Itong si uh, Senator Kiko Pangilinan, tutol na ibaba sa edad na sampu ang criminal liability ng mga nasasangkot sa krimen at ilang mga senador e pabor doon sa naturang mga hakbang. May balita si Bombo J C Galvez.
Mariing tinutulan ni Senator Francis Kiko Pangilinan ang panukalang isinusulong ni Senator Robinhood Padilla na ibaba sa sampung taong gulang ang edad ng pananagutang kriminal para sa mga kabataang sangkot sa heinous crimes. Sa plenaryo ng Senado, iginiit ni Pangilinan na ang solusyon sa isyu ng mga kabataang lumalabag sa batas ay hindi sa pamamagitan ng pag-amyenda sa Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act nine three four four, kundi sa mahigpit na implementasyon nito. Kahit pa anya sampung taong gulang ang isang bata at nakagawa ng mabigat na krimen gaya ng panggagahasa, nakasaad sa batas na may minimum na isang taong sapilitang pagkakakulong ito. Maaari rin anya itong ma-extend depende sa magiging desisyon alinsunod sa umiiral na probisyon ng batas. Kaya naman malinaw anya sa batas ang obligasyon ng gobyerno na kumilos agad at kung hindi ito nasusunod, ang problema ay sa implementasyon at hindi sa mismong batas.
Ako, ang punto ko, palagay ko, masyadong mababa ang ten years old. Uh, although even if you're ten years old, again, uulitin ko, at ikaw ay nag-commit ng rape, minimum one year mandatory confinement. Pe pwedeng ma-extend uh, dahil yan naman ang sinasabi ng batas.
Ito lang pong pagpapababa natin ng, ng edad, ito po ay ano eh, kailangan meron din tayong ma- ganong warning eh, na sana po, sana po buksan din po natin ang, ang isip natin sa, sa usapin ng kailangan na. Hindi ko po, hindi po, wala akong kailanman sasabihin sa inyong ako'y kontra sa mga bata o ano, hindi. Doon lang ako sa karumal-dumal, doon lang ako sa heinous. Doon lang ako sa hindi ma, hindi masikmura. Ako na to, ha? Ako na po ito. Hindi
Samantala, kinatigan naman ni Senador Raffy Tulfo ang isinusulong ni Padilla. Binanggit ng senador ang ilang kasong natanggap niya sa kanyang programa sa radyo kung saan nasasangkot umano ang mga minor de edad sa iba't ibang krimen. Giit niya, panahon na upang masuri kung epektibo pa ba ang kasalukuyang batas para masugpo ang pagdami ng mga kasong kinasasangkutan ng mga kabataan.
Meron din uh, akong uh, karanasan sa aking programa din na yung pulis pupuntahan yung bahay ng isang magulang dahil yung kanyang anak ay merong ginawang kasalanan.
Ang sabi ng nanay agad, sandali lang, alam ko na yan. Pupunta siya sa kanyang cabinet, kukunin yung birth certificate ng kanyang anak dahil menor de edad. So pinagsasangkalan yung edad para makalusot yung mga bata at makagawa ng krimen. Ang daming beses na po ng mga insidente na yung mga minor de edad ang lalakas ng loob, gumawa ng krimen dahil alam nila wala silang pananagutan at sasalbahin ng batas. And there were also cases na nilagay sila sa Juvenile Detention Center ng D S W D. Pero nakakatakas.
Nanawagan naman si Senator Erwin Tulfo na dating kalihim ng Department of Social Welfare and Development na bigyan ng sapat na pondo ang ahensya para makapagtayo ng mas maraming pasilidad para sa mga batang lumalabag sa batas. Ayon kay Tulfo, malaking problema ang kakulangan ng rehabilitation centers at juvenile facility sa bansa na dapat ay tumutugon sa pangailangan ng mga minor de edad na sangkot sa krimen.
Ang problema po, nung ipasa po natin ang batas, hindi po tayo nakahanda. Bakit ko po nasabi, nung ako po ay nag-D S W D Secretary, ito pong unang hinanap po natin. Ah, ilan po ba ang ating mga ika rehabilitation centers, juvenile facilities? Labing isa lamang po. Tama naman po si Senador uh, Pangilinan, ah, sa mga bawat city po nasa one hundred seventeen. Meron po tayong one hundred forty-nine cities sa buong bansa. Meron po tayong one thousand four hundred plus na munisipyo. Ang problema po dito, para sa kaalaman po natin mga kasamahan, dahil ako po ay naging reporter, reporter pa po ako na ipinatupad ito ng Philippine National Police. Pag may nahuli pong, ah, non-rape, ang gagawin po ng police, huhulihin. Hindi po alam ng police kung saan ilalagay ang bata. Dahil wala pong kulungan, hindi po niya, wala po siyang selda, hindi naman pong maaring isama siya sa mga matatandang nakakulong sa city jail o sa kulungan ng pulis.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.